Nya? Adda. One. Oh, bye-bye na guys. Sabi mo, bye-bye guys. <laughs> Alas 6 ng umaga, umuulan. Ano, baha na oh. Ay, naku. Umuulan. Hirap lang umuulan dito. Walang mapuntahan. Ganito yung buhay dito. Simple lang. Simple lang yung buhay. Tulog pa sila.
Lumayo para sa aking pangarap.
Few moments later.
Highway Boulevard. Ballesteros. Ballesteros. Darat to na. Dapat yan. Ah, ganito na.
Lumayo para sa aking pangarap. Tiniis ng mag-isa ang paghihirap, pero di ko ininda, mas lalong sinipagan ko pa para sa aking pamilya. Pangungulila ay pinipigilan ko, iniisip na lang ito'y para sa inyo. Tanging ngiti pa rin ang makikita.
A few inches later.
Sometimes life is good, but then the trouble comes my way. But whatever happens, Lord, I thank you for this day.
Paksul ng Ballesteros. Ballesteros, Cagayan.
1 hour later.
Let's go na! Ni. Ya? One, nakon. Oo na. Para remembrance nga rod na eh. <laughs> Uwi na tayo guys. See you guys. <laughs> Ya? Ah, ano? Tama, tama.
Yung gagat?
Huwag kayo iiyak.
Yung gagat.
Ano yan? Kape na agat ko. Ang kape. Sarap na.
Ha?
Ang mga ano?
Ayaw. Nabsugnak pa lang. Nabsugnak pa lang. Ya? Ano? Dito latan. Dito latan.
Diyan.
Diyan ah. Pagkuan. Kasi daw nyo latan ah. Ay, kanyo ni inyo ano ko ah.
Nagala ka ito.
Ma'am.
Ito is mago nga ta.
Ni GR, isublik to tan ko.
No.
Diyan naktuwag sapatos na pa.
Yay ko. Tignan ko tinang pamulin na.
Wan. Hindi ko nga rodan.
Ilawang anak ko ah.
Eh, GCash kong tulatan.
Ang galing! Ang galing! Agsungsong ko hanggang mapan hanggang ako ah.
Oh, sige.
Hanggang
Wan. Oh, sige. Sige na ka.
Wow ah.
Let's go.
Hindi ka magsapatos.
Jay doon. Basan.
Basa na sapatos mo.
Saan?
Ang sapatos mo dito eh.
Ah, ito ilatan. Ang
Eh, si Bibiyag na ko ah. Bibiyag na.
Uwi na, uwi na. Let's go. Ay, ibatoy man natin eh. Atoy. Bagay ni GR.
Ay, ito ko ni GR mo ba yan?
One. Huh?
Wala alta na sinilas ko.
Nay. Oh my God. Wait ka na. <laughs> Ya? Anda. One. Oh, bye-bye na guys. Sabi mo, bye-bye guys. <laughs> Na. Uwi na. Tama ng kalokohan. Bye. Yan. Rere. Yan. Nakaw. Uwi na.
So, sasakay tayo ng Florida papuntang Cubao, sleeper bus. Umulan. Bibili muna tayo ng ano, maiinom. Bibili muna tayo maiinom.
No, parang kano te umay ni gato ngarud jay, no kan?
Nya?
Kano ko ni gato?
No malpas to ti kwa na.
Malpas ni.
Ti kasar ni kwa.
Ay, malpas kasar.
Oh. Tiga. Dito sa taas. Sleeper bus. Florida.
Anda mo't pirmaan, sir. Anda mo't iyalaw.
Lumayo para sa aking pangarap. Tiniis ng mag-isa ang paghihirap, pero di ko ininda, mas lalong sinipagan ko pa para sa aking pamilya. Pangungulila ay pinipigilan ko, iniisip na lang ito'y para sa inyo. Nangingiti pa rin ang makikita, kahit lungkot ang nadarama ko. Ngayon'y nakauwi na din sa aking pamilya, lubos sa aking ligaya na sila'y kasama. Itutuloy pa rin ang buhay kahit na madami man akong kaharapin. Di makakalimot sa pinanggalingan, bagkus ako'y tutulong sa nangangailangan. Di man kalakihan ang Ibibigay basta galing sa puso mo. Ang buhay parang laro, talo ang unang susuko. Tibayan mo lang at sipagan mo pa para sa pamilya mo. Huwag mong kalimutan, Diyos ay laging nandyan. Tuloy lang lagi sa biyahe na may anong sipag, iba ka talaga. Motocheck Vlog.